What's up mga KaManoy? Samahan nyo na naman ako mangisda for today's vlog. Fishing is life, let's go! So dito mga KaManoy, tinanggalan ko muna ng tali ang bangka ni Noah. At tara, samahan nyo na ako, let's go! So dito, ah, nagsagwan kami papuntang laot. Ah, bugsay-bugsay sa padung laod. Kay kahito na mo ang fish cage o bubo, kung tawagin sa amin mga KaManoy, para iangat na. So mag-harvest tayo ngayon. So dito mga KaManoy, na hinila na namin yung unang cage, fish cage o unang birayan. So nandito na, malapit na, at ah, tingnan na na lang, nakahuli kami ng ano dyan, ah, ilang pirasong tuwas na isda at maya-maya. So dito inaangat na namin mga KaManoy. Ayan. At ayan, may maya-maya na na nahuli. So nagkalisod yung mig-arsa diha KaManoy kay perting bugata. Bugat kaayo, wa na balance. O diha giangat na namo, ah, buti na lang naangat. So diyan mga KaManoy, ang aming unang bira. Yan ang nahuli namin sa unang bira. So <clears throat> mga KaManoy, hindi ko na kunan ng video yung pangalawang bira kasi sobrang malakas ng hangin. So tingnan nyo na lang sa pangatlong bira, yung last na bira namin. So ito yung pangatlong bira mga KaManoy, na puti-puti na yung isdang maya-maya KaManoy at mga isdang tuwas. O inaangat na namin. Yan, yan yung last ng last na fish cage na inaangat namin. So dito mga KaManoy, yan, nagkahirap hirap kaming iangat sa taas kasi nag lumakas na kasing hangin at medyo naabutan na kami ng gabi. So binilisan na lang namin. So ito mga KaManoy, yung huli namin, isdang tuwas at saka isdang maya-maya. At may nahalo mga KaManoy, yan. Yung hindi ko taga, hindi ko alam kung anong tawag sa inyo yan, yung may tinik, yung may tinik na isda. Yung sa amin tagutungan tawag namin dyan. At yan, yung nahuli namin mga KaManoy for today's vlog. So dito nga Manoy na hangin-hangin na. At ngayon nakauwi na kami, naabutan ng kami ng gabi na makauwi na, mag alas siyete ng gabi na. So ito yung huli namin mga KaManoy na lahat-lahat na yan. Ito yung nahuli namin for today's uh, vlog na mag-harvest ng fish cage o bubo sa amin. Yun yung isda na yan. Oh, may iba't ibang klaseng nahalong isda yan. So yan yung nahuli namin mga KaManoy. Abangan nyo na lang po ang aking next vlog. Marami pa tayong content dyan.